Winter na talaga dito sa amin. Alauna na dito ng hapon pero tingnan nyo naman ang dilim ng panahon. Madilim talaga siya. Madilim. Yan o, daming gabon. Maraming gabon. Sabi ni Kuya J M, videohan ko daw. Kasi lahat daw puti. Oo nga no, lahat puti. <laughs> Maraming puti. Ayan. Kaya inuubo ako, sinisipon, may sakit ako guys. Pero okay lang, kayang-kaya. Ginagamot ko sarili ko. Ako lang nagagamot. Hindi ako pumunta ng doktor. Okay lang naman, kaya pa. Ayan, so, katatapos ko lang nagluto, tapos kumain. Ito guys, malamig na dito sa amin. Kaya ako inuubo in, ano, sinisipon, trangkaso. Natrangkaso ako dahil nga malamig. Okay, salamat. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye! Sa labas nga pala ito. Sa likod, sa likuran. Ito yung sa likuran. Okay. Nasa bintana ako, guys. Malapad yung bintana namin, ah. O yan. So, okay. Maraming salamat.